Sasagutin na naman natin ang question na to at ito ay isa sa mga pinag-uusapan lalong malapit ang November 1. Pero kailangan muna natin maunawaan kung ano ang kaluluwa sa Bible. And makikita natin sa verse na to na may dalawang composition ang tao. Alabok na at hininga ng Diyos. Ang tawag dito ay kaluluwang may buhay. Therefore, ang kaluluwa sa Bible ay tayo at hindi ang mga entities na lumalabas sa atin. Makikita natin ang justification niyan tulad ng pagbautismo nila sa 3,000 na kaluluwa. Pag ang tao namatay, ang kanyang hininga ay babalik sa Diyos at ang katawan ay babalik naman sa alabok ng lupa. Ang tanong, may alam pa din ba ang mga taong namatay na to? Ang sagot, based sa verse na to, ay wala. In fact, sabi din dito, hindi na sila babalik sa kanilang tahanan o magbabangon pa sa Sheol o libingan. Nilalarawan sa Gospel of John na nung namatay si Lazaro, siya ay tulog lamang pero walang panaginip at yon ang karanasan ng mga taong namatay. Makikita din natin na walang immortal na invisible entities na nagmumulto dahil sa Bible, ang immortal lamang ay ang Diyos na mention din sa Bible na ang kaluluwang nagkakasala ay namamatay. Ang tanong, sino ngayon ang nagmumulto kung hindi naman pala yung mga kamag-anak nating namatay? Abangan ang kasagutan sa susunod nating Reels for Christ. For content like this, follow for more.